Kung ikaw ay anemic, lalo na kung ito ay dahil sa kakulangan sa iron, mahalaga ang pagkain ng mga pagkaing mayaman sa iron, pati na rin sa mga bitamina na tumutulong sa pagsipsip ng iron tulad ng vitamin C. Narito ang mga pagkain na mainam para sa mga anemic. one. Pagkaing mayaman sa iron, bakal. Atay, lalo na atay ng baboy o baka, napakataas sa iron. Pulang karne, baka, kordero. Manok at isda, itlog. Dahon ng malunggay, kangkong at spinach, kalabasa at buto nito, tofu at tokwa, beans at lentils, whole grains, brown rice, oats. two. Pagkaing mayaman sa vitamin C para mas madaling masipsip ang iron. Orange, kalamansi, suha, kamatis, mangga, bayabas, broccoli at bell pepper. three. Iwasan sabay sa pagkain ng iron-rich food, kape at tsaa, may tannins na humahadlang sa pagsipsip ng iron. Dairy, gatas, keso, may calcium na nakakaabala rin sa iron absorption. Mas maganda kung sabay ang iron at vitamin C sa isang meal, tulad ng sinigang na may kangkong at kalamansi o pritong atay na may kamatis.